Mga kapuso, kag sa aton nagapanguna nga balita sa mga Biyernes, isa ka memorial space ang ginpahamtang sang Central Philippine University para sa faculty members sini kag estudyante nga nadala sa nagkalamatay sa pagkahulog sa isa ka bus sa pil-as sa Barangay Igbukagay, Hamtic, probinsya sang Antique, sang tinalikdan nga Martes sang hapon. Ini pamaagi sa pagdumdom sang universidad sa part-time faculty member sa Social Science Department nga si Janine Marquez kag BS Psychology student nga si Ramon Enrique Salvani. Diri nagsindi sang kandila ang mga taga-universidad kag ang ilang mga abyan. May espasyo man kung sa diin nagsulat sa mga mensahe para sa duha.
Samtang naglabot na sa 18 ang nagkalamatay kaangot sa amo nga aksidente. Miyerkules ang gabi napatay sa Western Visayas Medical Center diri sa Iloilo City ang 21 anyos nga si Arian Raven Mejia sang Barangay San Pedro, San Jose, Antique. Ang iloy sini nga si Venus tuman ang kasubo. Mahilig kuno sa sorpresa sa pagpauli ang bata sini nga si Arian, gani wala gid ini sang ideya nga nagpauli ini sadto nga tion sakay sa nadisgrasya nga bus. 3 ka bulan na nga nagatinera sa Oton, Iloilo si Arian upod ang iya boyfriend. Nagaupod o kon nga upod man sini sang naaksidente. Suno kay Venus, padayon pa nga ginabulong sa pareho man nga ospital ang nobyo sang iya bata. Ang handom kuno kuntani ni Arian ang makatukod na sang kaugalingon nga pamilya kag mag-eskwela sa kolehiyo. Hindi kuno ni Venus malipatan ang ulihi nga mensahe sang iya bata.
Ang last message niya is asking kung magaling na ba yung brother niya na nagkaroon ng chicken pox. Sabi niya, "Mami, ay, okay na ba si Yuri?" So hindi ko alam na she's checking na kasi gusto niya palang magbiyahe pa uwi.